Ay. <laughs> Yan, welcome back to my channel mga kabay. Ang inyong mga kabay, nandito na naman tayo. Yan, may ipapakita lang ko sa inyo mga kabay. Uh, kahit wala tayong uh, pagtamnan ng mga gulay, yan, isi-share ko rin to sa inyo kung paano. Uh, kasi dito mga kabay, may garden ako, sobrang niyang ganda. Uh, ulugbati to mga kabay. May mga paraan mga kabay, kahit wala tayong uh, lupa, yung bakuran natin por semento, pero may, may paraan talaga mga kabay na pwede tayong magtanim ng gulay. Alang-alang na rin sa mga susunod na henerasyon, uh, mapanood nila, uh, maano sila, ma, uh, ano ba tawag niyan? Ma-inspire para gagawin, uh, gagawin din nila to mga kabay, na bulol na tayo. <laughs> Ito sa mga kabay, oh. Sobrang ganda. Yan. Yan, ito dito kasi bakanting lote. Oh, grabe yung ulugbati natin mga kabay. Oh, sobrang dami yan. Ang ulugbati mga kabay, masustansya talaga yan sa katawan. Ayan, sobrang dami. Grabe. Ang liit lang nito mga kabay. Bumili lang ako sa palengke. Tapos, uh, tinanim ko siya dito. Yan, bukod dyan, yung mga ampalaya natin, ayan oh. Sobrang dami din bunga. Yan, sobrang yan dami bunga ngayon. Yan, may mga maliliit pa. Yan, ayan oh. Oh. Yun, yun pa. Ang dami mga kabay. Oh, ayun pa sa dulo. Yung ampalaya natin. Oh. Yan, kaya nga nagsishare tayo ng mga video na ganito. Kasi para maiano ko sa inyo mga kabay, kung tulad nito, pwede tayo magtanim sa balde. Yan, mamaya kukuha ako niyan. Uh, kasi magugulay din ako mga kabay, kasi magprito ako ng bangus. Yan, okay. Yan siya.
Kinuha ko na yung mga talbos para ating magulay mga kabay. Tapos yung bandang ilalim, yung sa pinakababa niya, yun ang itatanim natin sa balde. Yun, ito ulugbati mga kabay. Bumili lang ako sa palengke nito ng isang tali. Tapos yung kalahati, uh, ginulay ko mga kabay kasi yun na nga, nagmunggo kami, pinangsahog ko. Grabe mga kabay, sobrang sarap. Yung mga video na to mga kabay, kaya ako gumagawa ng ganito para yung ibang mga kabataan o ibang mga kabay natin, uh, pwede tayo magtanim mga kabay sa sarili nating bakuran. Kung wala, wala tayong lupa, uh, pwede tayong magtanim mga kabay. Itanim natin sa, sa uh, balde, paso, o styrofoam. Yan, pwede talaga sa mga kabay. Yan, basta masipag lang talaga tayo. Dito mga kabay, safe tayo mga kabay, safe yung pamilya natin. Kasi tayo yung nagtanim, tayo yung nakakaalam. Kasi alam nyo mga kabay, yung lahat ng gulay ngayon, hindi na tayo safe. Lahat ng nabibili natin mga kabay. Alam nyo yon kahit hindi ko nabigkasin. Uh, at least dito, uh, safe ang buong pamilya natin. Tapos fresh na fresh pa siya, bagong pitas. At uh, sobrang masustansya sa katawan mga kabay. Yan, ito ulugbati. Napakasimple na gulay pero ang mga benefits na binibigay nito, grabe mga kabay. Yan. Dito kahit tirik na tirik yung araw, uh, talagang tinitiis natin, makakuha lang tayo, mapakita ko sa inyo yung ating tanim na ulugbati. Dito ang dami ko na rin tanim mga kabay, bukod dito sa ulugbati may mga kamatis tayo. Uh, upo, ampalaya, sitaw, tapos may ano pa tayo dito, uh, pipino na tanim. Yan, maraming maraming salamat pa rin sa mga lahat ng mga solid mga kabay natin. Yan. Uh, yung video na to para sa inyo talaga to mga kabay. Yan, kahit busy tayo sa pagdra-drive, pero sumisingit talaga tayo gumawa ng video para ma-uploadan natin yung ating YouTube channel. Yan, dito sobrang dami ko nang nakuha mga kabay, oh. Uh, ng talbos, hindi ko to maubos mga kabay. Yung iba siguro ibibigay ko to sa kapitbahay din natin. Kasi marami din dito mga kabay nanghihingi. Yan, nakita nila yung ano natin, tuwang-tuwa din sila mga kabay. Na ano, ang importante, uh, makakuha tayo ng panggulay natin at saka pangtanim natin. Para mapakita ko sa inyo, hindi lang pala sa lupa, uh, pwede rin pala sa mga balde. Yung mga sirang balde, repair lang natin. Okay, ito na yung nakuha natin mga kabay. Yan, marami na rin siya.
Yan mga kabay, nakapagkuha na tayo ng ulugbate. Yung panggulay natin mamaya, saka yung pantanim. O, ito. Ito yung pangtanim natin. Yan. Ito naman yung nakuha natin mga kabay, sobrang dami. Yan mga kabay, napaka-healthy yan sa katawan mga kabay. Ang pagtaniman natin mamaya, balde. Ito, ito siya. Yan, balde mga kabay. Ayan. Diyan natin siya itatanim. Pero, may problema tayo.
What? <laughs>
<laughs> Ito mga kabay, tinatapon na lang to mga kabay sa iba kasi basag siya. Pero ako mga kabay, ginagawan ko ng paraan para mapagtaniman, mapakinabangan natin. Ito kasi siya, oh. Basag, ayun. Paano natin yan taniman? Basag siya. Yan siya mga kabay. Paano na yung itatanim natin ulugbate? Basag naman yung ano natin. Ah, balde. Pero gawa natin ng paraan yung mga kabay. Okay. Ah, balikan ko kayo kasi gagawan ko siya ng paraan.
Yan dito mga kabay, simulan ko na repairin yung ano natin, yung balde. Yan, nagputol-putol tayo ng alambre. Ito yung pang repair natin mga kabay. Yan, binutasan ko siya. Tapos pasok lang natin yung mga alambre para mapakinabangan natin mga kabay itong balde na basag. Yan. Kapag may mga basag tayo ng mga ganito mga kabay, pwede naman natin i-repair para mapagtamnan lang ng gulay. Kahit anong gulay mga kabay, pwede dito. Yan. At least dito mga kabay, Uh, sariling atin. Yan, sipag lang, tiyaga. Yan ang mahalaga mga kabay. Kapag magsama yung mga kabay yan, magkakaroon tayo ng gulay. Okay, ito tapos na natin siya. Okay mga kabay, yan, magsimula na tayo magtanim. Ito yung pangtanim natin, tapos ito naman yung panggulay ko mamaya. Okay, dito mga kabay, kasi natapos na natin yung balde na ni-repair. Uh, maglagay na ako dito ng soil. Yan, yung mix pala natin mga kabay. Uh, may konting ano siya, ipa ng palay at saka soil, yung compost natin para mataba yung bago nating tanim na ulugbati mga kabay. Yan, gano'n lang yung mga ginagawa natin sa mga simple na mga paraan para magkaroon tayo ng gulay. Kaya sinishare talaga natin, uh, kapag makapanood ng mga ibang mga kabay natin, uh, pwede nila ring gayahin to. Yan, dito magtatanggal tayo ng mga ano, uh, dahon. Kaya uh, napakahalaga mga kabay na tanggalan natin ito ng dahon yung ulugbati natin para hindi siya ma-dehydrate. Kasi kapag isama natin yung dahon mga kabay, pag nagdilig tayo mamaya, uh, pati yung ano mga kabay, hindi pa siya makasipsip husto ng mineral or tubig kasi wala pa siyang ugat. Uh, ang ano nito mga kabay, hanggang sa katawan niya lang ang kaya niyang suportahan. Hindi na masuportahan yung kanyang Uh, mga dahon kasi ayan na nga, kinating natin sa kinat. Uh, ito yung mga technique, mga idea natin mga kabay kapag ka nagpropagates tayo or mga ganito cutting sa mga gulay, uh, talagang tinatanggalan natin ng dahon. Yan, para sigurado tayo mga kabay, one hundred percent na mabubuhay yung mga tanim natin. Yan. Uh, sana mga kabay, tapusin nyo talaga yung video natin. Tsaka huwag nyo kalimutan na paki-likes, paki-share yung mga video natin mga kabay. At saka hindi lang ito, yung pagtatanim ng mga gulay, uh, pagpropagates ng mga halaman, pagpaparami ng mga iba't ibang varieties na halaman. Uh, sana mga kabay, suportahan nyo rin yung mga pagdadrive natin. Kasi uh, ang ano ko talaga dito mga kabay bilang isang family driver, yun talaga mga kabay dito sa mga video natin, mga ano lang to, uh, talagang gumagawa lang tayo ng paraan para maka-upload tayo mga kabay sa ating YouTube channel. Yan, maraming maraming salamat talaga sa inyo lahat na Kahit papano, kahit bumaba yung mga views natin, pero uh, masaya pa rin tayo mga kabay kasi wala naman tayong mga pinapangarap na agad-agad makukuha natin. Dadaanan muna natin yung ano mga kabay. Uh, kasabihan nga ng matatanda, uh, kailangan natin pumasok sa butas ng karayom. Yon, pero maraming maraming salamat pa rin sa inyo mga kabay. Yan, dito nagsimula na ako magtanim ng bawat uh, isang stick na ulugbate para maano na natin, maiayos na natin sila lahat. Kasi maya-maya may lakad din kami ng boss ko. Yan, maliligo pa tayo. Uh, kailangan na natin bilisan kasi uh, baka biglang magtawag mga kabay. Yan, dito grabe. Uh, dito banda medyo malilim kasi may punong mangga. Uh, pero uh, ramdam ko pa rin mga kabay, napakainit. Grabe. Uh, summer pa rin mga kabay, hindi pa rin natapos yung ano natin, yung uh, mainit na panahon. Kaya dito tiyaga-tiyaga lang talaga tayo. Dito mga kabay, uh, kapag magtanim talaga tayo, may aantayin tayo mga kabay na pwede nating gulayin. Ang ulugbate mga kabay, marami siyang uh, pwedeng ano, paraan kung paano gulayin. Uh, dati mga kabay, yung sa Camiling Tarlac din ako, uh, inaano ko lang to mga kabay, binabanlian ko lang ng mainit na tubig, tapos sinasawsaw ko lang siya sa bagoong. Kapag may budget, makabili tayo ng isda, pritong isda, tapos ulugbate, tanglad, okay, sarap na siya. Pwede rin siya sa ano mga kabay, uh, sa munggo, yan. Masarap din sa mga kabay pagdating sa munggo talaga. Ang daming pwedeng paggamitan ng ulugbate at saka masustansya siya mga kabay. Okay, tapos dito natapos na tayo, kailangan ko na rin tong diligan yung ulugbate natin para uh, maging ano na sa mga kabay, maka kuha na siya ng mineral, hindi na siya ma-dehydrate. Yan, didiligan lang natin.
Yan, okay na yan mga kabay, na diligan na natin. Okay na siya. Yan, magantay lang tayo ng isang linggo. Buhay na yan lahat mga kabay. Yan, oh, nagawa natin paraan, tinahi natin siya. O, napakinabangan natin mga kabay. Ganun lang yung mga ano natin. Kaya ta talaga tayo nagsishare tayo ng mga video para may mga paraan din kayo mga kabay. Pagka halimbawa wala kayong lupa sa inyong bahay kasi yun na nga, uh, simentado na lahat, pwede tayo magtanim sa mga ganitong lagayan. At least dito mga kabay, sure tayo nga ipakain sa pamilya natin na wala siyang chemicals. Yan, ganun lang yung pagtatanim natin ng ulugbate. Okay, yan siya.
Yan, dito mga kabay, may papakita ko sa inyo. Una ko sa tinanim mga kabay. Ah, maano na rin siya, talagang malago na. Yan, ito siya oh. Yun. Yan, oh, haba na ng kanyang mga ano mga kabay. Ito pwede na natin siyang gulayin. Yan, pwede na natin yung gulayin mga kabay. Itong haba na oh. Oh. Oh, ganun lang sa ka, ano mga kabay, ganun lang sa kadali yung mga ano natin. Yan, ito yung kanina. Yan yung kanina mga kabay, inano natin. Kaya sinisare ko yung mga video natin. Dito may update na tayo. Yan siya. O, ganun lang sa kadali mga kabay ang pagtatanim ng ulugbate. Yan. Okay? Ah, sana mga kabay, ah, natuwa kayo sa video natin, nakapag-share tayo ng mga idea kung paano, kung wala tayong pinagtamnan, ah, nagagawa natin ng paraan mga kabay, lalo na yung balde natin. <laughs> Talagang basag na pero ginawan pa rin tayo natin ng paraan para mataniman ng gulay. Okay, paano mga kabay, hanggang dito na lang yan. Maraming maraming salamat. Ingat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga solid subscriber natin at saka sa mga bago pang subscriber natin. Yan, uh, kita-kits sa sunod na mga video. Saka huwag niyong kalimutan mga kabay na paki-likes, paki-share, saka paki-pindot na rin yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo naka-update yan. Maraming salamat. Bye-bye!